Relo natin dito, no? Sa mga bumibili, shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So lalo-lalo sa mga OFW from Canada. Shoutout po sa lahat mga shoutout po sa OFW from Jeddah, Saudi Arabia. Shoutout po sa OFW mga seaman. So, shoutout sa lahat mga subscriber natin dyan, sa mga tumatangkilik sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa lahat mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. Mga guys, samahan niyo ako para update natin mga presyohan dito kay Boss RJ. Okay. So naglalatag pa lang si Boss RJ, no? So yan, antayin na natin. So i-wave muna natin yung video natin.
Pero siyempre, may mga gasgas na. Mababa na yung quality. Pero pwede pa yun, maganda pa yun.
So, habang naglalatag si Boss RJ, so kunan muna natin yung ano, pagsamantala, mamaya natin tanungin kung magkano mga presyo, mga guys. Okay, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Avenida, no. So pinakita natin yung way dito kung saan matatagpuan si Boss RJ. So ang oras natin mga guys, so 11:39 na mga guys. So nandito tayo sa Avenida, ang kahabaan ng Avenida mga guys. So update natin mga presyo ni Boss RJ. So medyo konti ang stock ni Boss RJ ngayon dito sa mga relo niya, no. So dito lang tayo sa mga guys, ipapakita mamaya. So samahan niyo ako mga guys. So nandito natin sa area kung saan yung kalsada na yan galing sa Monumento mga guys. So yung side niya mga guys galing Monumento, yung papunta ron o yung papuntang Isetann. So ito matatagpuan to mga guys. So makikita mo tong ilaw to mga guys. So ito na yon sa harap lang mismo itong pwesto ng bilihan ng mga part ng mga motor mga guys. So balik ulit tayo doon sa mga dito sa mga area no to mga guys. Ito yung yun, papuntang Santa Cruz, Ongpin, papunta ron, Carriedo, yan, pakabila pabalik Monumento mga guys. Yan. So kahabaan lang ng LRT ito mga guys. So ito yon yung area kung saan matatagpuan ang latag ni Boss RJ sa mga relo natin dito, no. So, sa mga bumibili, shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So lalo-lalo sa mga OFW from Canada. Shoutout po sa lahat mga shoutout po sa OFW from Jeddah, Saudi Arabia. Shoutout po sa OFW mga seaman. So, shoutout sa lahat mga subscriber natin dyan, sa mga tumatangkilik sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa lahat mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. Mga guys, samahan niyo ako para update natin mga presyohan dito kay Boss RJ.
Alam kung magkano
Okay.
bibili niya sa
So naglalatag pa lang si Boss RJ, no? So yan, antayin na natin. So i-wave muna natin yung video natin.
Pero siyempre, may mga gasgas Na, mababa na yung quality. Pero pwede pa yun, maganda pa yun.
So, habang naglalatag si Boss RJ, so kunan muna natin yung ano, pagsamantala mamaya natin tanungin kung magkano mga presyo mga guys. So yan, buhatin na natin mga guys yung mga about mga relo ni Boss RJ, no? So mayroon tayo rito mga guys. So pwede na ako mag-ano, Boss RJ, ha? Okay, so yan mga ito, mayroon tayong Seiko 5 mga guys ito. Seiko 5 natin na ha?
Seiko Monster na, Seiko Monster. Seiko Monster.
Seiko Monster 5.
4R36 makina.
Yan. So magkano to, Boss RJ?
Yan, 6.5 yan.
6,500 to mga guys. So segunda mano lang to mga guys, ha? So alam niyo yun, pag mga Seiko dive, ay, Seiko 5, no? So yan, 6.5. So ang 6,500 negotiable pa ng mga presyo to mga guys, ha? Yan, yan. Ayan. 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 So mayroon tayo rito ng ano, Invicta. Invicta natin, boss, magkano?
Oo, yan. 2.5.
2,500 Invicta natin mga guys. Ito.
Yan, boss, Omega, 5.5 yan.
2,500 lang. Yan, Invicta natin. So mayroon naman tayo rito. Mga automatic to mga guys, mga relo nito ha. Ay, ito quartz lang tong Invicta, no?
Ah,
Quartz lang. So ito automatic na ano, Seiko 5.
Magana to, idol, nagsalto.
So mayroon naman tayong ano dito, Omega automatic mga guys.
Wala, nagsalto. Pero makinis pa makina niyan.
Ang Omega natin, boss, magkano?
Nagsalto lang yan. Kunting kwan lang yan.
Omega.
5.5 yan, boss.
Yan, Omega natin 5.5.
Is makina, maganda makina.
Yan sa mga gitong ori na Omega, no. So mga 2,000 5,500 Omega natin mga guys.
Salto lang yan, idol. Gumagana na agad yung
So ganitong ori na ano.
makinis pa naman makina niyan.
Okay.
Walang problema makina.
So yan, maganda sa talaga, pasyal na kayo mga guys dito sa mga relo ni Boss RJ, no.
Ha?
Okay.
7 na lang.
So mayroon naman tayo ng Seiko 5 na ano, Seiko 5 100 meters guys.
Tama na ito, makinis pa makina nito.
Seiko 5, no?
Seiko Monster yan. Seiko 5. Seiko 5 Sport. Pero Seiko Monster yan.
Seiko 5 na ito 100 meters. Pwede sa tubig.
Oo. Oh, pwede.
Yan, Seiko 5 100.
Tawag yan, Seiko Monster.
Pwede sa tubig, no? Pwede natin sa tubig ito 100 meters, pwede na ang lalim, no? So Seiko 5.
Pa makina. Salto lang yan.
Ang presyo po nito, ang price po nito mga guys. Ang presyo nito, Boss RJ, magkano?
Saan?
Ito.
Yun, pare, 6.5 yan, 6.5.
6.5.
Oo.
So ganun din ang presyo dito mga guys. So 6,500 yung mga guys.
Makina pa lang yan, nasa 3.5 yan, 3.5.
So negotiable pa mga presyo nito mga guys, ha. So mas maganda mabil mo dito mga guys, so personal para makita mo talaga mga look. So ito mga Seiko Diver, ano, Seiko 5 na 100 meters na pwede sa tubig mga guys. Ayan. Ito ha.
So mayroon naman tayo ditong ano bang dial to? Parang orange, no? Seiko 5 na ano, 100 meters pa rin. Na pwede sa tubig mga guys. Yan ganitong orange na Seiko 5. Yun ang ilalim mga guys yun. So magaganda mga relo natin Boss RJ ngayon ah. So mga ganito, mag 6.5 pa rin to.
Ah,
Yun, sa mga ito Hilera 6,500 pa rin mga about the mga price nito mga guys ah. Sa mga ganitong ori ah. Oh, yan sa mga lock nito at mga dial niya parang may pagkano orange yung dial, no. So mayroon tayo rito ano naman to. So mga stainless to. Ito naman Omega.
Ah, Omega.
Omega.
Kingsman yan.
Omega automatic.
G-Master.
G-Master magkano?
5.5 yan.
Oh, yun ang ganda oh. Umiikot sa loob guys.
Lalak mo? Oo. Ano lalak mo?
5,500 mga guys oh. 5,500 mga guys. Yun.
Makinis pa yun. Oh.
So negotiable pa ang presyohan nito mga guys.
Kita mo siya.
Omega.
Kita pa makina niyan. Yan. Yan, yan kasi original niya, idol.
So mayroon tayo rito.
Hindi ko na pinalitan. Pero
Mayroon naman tayo itong ano.
yung ring niya.
Ito.
2.5. Station. Ganda makina niyan. Pang 80 to 200 makina.
So ito boss, magkano?
Yan. 1.8 lang. 1.8. Excuse me.
1,800 lang ito mga guys ha.
Maganda nga pong bossing. Boss Elmo.
Yan.
Yan, ganda niya.
Mayroon tayo rito ano.
Mga Oh, MK.
Michael Kors?
1.5 yun, 1.5.
1,500. Michael Kors sa
Yan, maganda yun na, vintage. Dito tayo.
stainless na mga Michael Kors.
1.5 na lang po.
Ayan. Ganitong ori po mga guys.
Hindi nga nung marami yung relo ni Boss RJ.
So mayroon tayo ito.
Maya-maya pa eh, di pa dumating po yung
Mayroon naman tayo rito. Anong relo ito, Boss RJ?
Invicta yan.
Ah, Invicta.
Ay, Breitling yata to, Breitling. Oh, Breitling to, Breitling.
Breitling. So ito pala mga Breitling pa ito mga guys.
Ito, bisa rin.
Magkano ang presyo niya, boss?
Ayan, ganda. Ayan, Breitling, 2.5 yan.
Invicta. 2,500 yung Breitling na yun. So ito, Axis.
Access, 1.5 yan, 1.5.
So Axis mga guys, 1.5 Axis ha.
Yan, 1.8 yan, boss. Makinis yan.
Yan.
Two-tone,
Stainless stainless. 1.5.
Ito, Ang kinis oh.
Yan. So, mayroon naman tayo ditong Rolex na Super Clone.
1,800 po tayo. Oh, super clone yan.
Rolex Super Clone mga guys.
Ita machine, ita machine.
Itamasin. So, magkano ang price nito Super Clone, guys?
6.5 yan, 6.5.
Oh, 6,500 to mga guys. Negotiable pa ang mga presyo nito. Stainless black dial ha. Rolex Super Clone. Alright.
Diamante, diamante.
Diamante. So, mayroon naman tayo rito na pambabae.
Boss, yan, mga kwan yan.
So, itong pambabae natin.
Ganda makina niyan, bossing. Stainless yan, idol. Stainless yan. Hindi naman kami kumukuha ng kwan.
Ito naman po, Boss RJ, magkano naman po tayo nito?
Gano'n din price, 1.8 lang.
Itong Seiko Diver, ano,
Price po
1.8 yan, 1.8.
Rolex, pambabae, Rolex pambabae mga 1.8 daw to mga guys ha.
1.8.
1,800 po tayo.
1.8.
Next po tayo.
So, mayroon naman tayo rito ano mga guys. Seiko, ano, Rolex na mga daming diamond mga guys, mga ganda nito.
Set po tayo.
So, segunda mano rin na yun.
Swatch? Hindi kaya beset. Paano ba ito?
Rolex.
Reset po tayo sa baba.
Automatic ha. Magkano ba?
1.8, pares lang yun.
Reset po tayo pababa.
So, 1,800 na Rolex mga guys ha.
Dito po, Boss RJ, magkano po?
800 lang yan, citizen. Automatic yan.
Yan, dito po tayo ha. 800 po ito. Automatic po ito mga kapatid.
Ito.
Yan, 6.5 yan.
Next po tayo.
Yan, super clone din yan, super clone.
Ayan, na Rolex din yung mga guys. Rolex
Ita machine, ita machine.
na machine. 6.5 Rolex. So, negotiable pa 6.5 to mga guys.
Yan po, Bulova po tayo.
Mayroon. Ito. Ito.
RJ sa Bulova.
Yan, 1.5. Kaya may minibenta dito kanina, Seiko. Cash.
So, Michael Kors mo guys, mayroon naman tayo Michael Kors, no?
Size. Pero walang araw, good lang. Pero bago pa yung malinis pa yung dial, bago pa.
Kaya Michael Kors.
15, ginawa mo 8, tawad mo na. Kung wala ka na yun, baka makuha mo yun.
Ang Michael Kors magto. Ito.
Pumunta na dun eh. Wala kasi dito.
Yan.
Hindi tamaan.
Boss RJ, ito, magkano?
Kotse, 2,000 yan.
Ito ang gold, ano?
Yan, 3.5 yan.
3.5. Na Rolex mga guys. So, vintage pa Rolex mga guys ha.
Vintage yan, vintage na Rolex.
3.5 lang ito mga guys ha.
Gucci, ito, dalawang. Malalim.
Dalawang libo din.
Vintage to mga guys.
Ganun din po ang price niya.
3.5.
Tatlo, tatlo, tatlo kami.
Tatlo?
Oo, 10, 10.
Oh, yan. Ito mga ganitong ore.
Kenneth Cole.
Kenneth Gold, magkano?
Makinis yan, 1.8.
Ha?
1.8.
Ayun. Kenneth Gold.
Pero may gasgas yung mga lock niya. Takip niya. Pero pogi, yung finish.
Next po tayo. Dorado.
Ito may ano.
Oh, yan.
Magkano?
Dahil 2.5 yan. Ang ganda yan.
2.5 na ano, Rolex din to mga guys.
Rolex na kwan.
May mga
Ganyan yung suot ni Mayweather.
bago po tayo.
Oh,
Eh, kwan. Pero kwan yan, replica lang niya yan. Hindi na kwan.
mga replica lang daw to. Yan. Mayroon tayong black dial.
Sabi sa ano nyo,
Yan, 2.5 yan, idol. 2.5.
Ito.
Yan, 2.5 yan.
2,500 po tayo sa Rado.
Oh, 2.5 din to mga guys ha.
Alumino siya, malakas yung loob.
Yan, yung domino. Oh, pwede umilo sa gabi ito mga guys ha.
Blue dial.
Yan, Bulova sir, Bulova. Manipis lang.
2.5. Oh, nakakaya naman. Oh. Tanggapin muna natin ha.
Ganda yan, Bulova.
So continue tayo rito mga guys. So ito magkano to ba Sarge? Magkano?
Wala, 1.8 lang yan, idol, 1.8.
1,800 lang ito mga guys ha. Mga ito. Dial, green dial tapos black bracelet no. 1,800. So mayroon naman tayo rito Guess.
Guess yan, guess. Sapphire glass.
So magkano yung Guess natin boss?
3.5 yan.
3,500 mga 3,500 mga.
Original bracelet to, ang ganda.
Yan, ang ganda ng bracelet guys ha.
Brand niya, 14 yan.
Yan, ganda ng bracelet natin oh. So stainless na siya oh.
14, 3.7 yan.
Stainless bracelet 3,500.
Saka sapphire glass yan, kahit ganun mo yan, oh. Kaskas mo.
O pwede daw hindi na siya masama nagagasgas.
Boy, kaskas.
Kakaskas.
<laughs> Shoutout kay Boy, Boy.
Oh. Oh, boy Kaskas, shout out ha. Yan. <laughs> So mayroon naman tayo dito mga guys. So katulad ng ano to.
Armitron yan.
Armitron. So magkano?
2.5 yan.
2,500 to mga guys.
Ganda makina niya, Miyota.
Toyota.
<laughs> Lalatag din nila dito rin.
Ah, dollar talaga. Mainit na kasi doon eh. Itong Valentino ba to?
Bilusi yan, Bilusi. 1.8 yan, 1.8.
1,500 lang. 1,800 lang to ba guys? Yan. Itong ore. So,
Yan, sir.
pili lang po. So, ito.
Yan, Tudor.
Tudor.
4.5 yan, Tudor.
1,500. Tudor mga.
Hindi, 4.5, 4.5 yan.
4,500. Tudor.
Tudor yan, modify.
4,500 negotiable pa mga price ito mga. Yan.
Ito, may Seiko Divers to.
2.5 yung mga divers. Large yan.
Divers natin,
Ito mga kabarbers.
Large.
Next po tayo, dito tayo sa
2.5 lang mga 2.5 negotiable automatic.
Ito yun, idol. Ita machine yan.
Automatic, Seiko Diver, automatic, no?
Ita machine, may serial number pa yung makina niyan. Original yan, saka sapphire yan.
Oo. Oh, automatic siya guys.
ito, Boss RJ, magkano dito, Boss RJ?
Maganda yan, 6.5 yan, bossing.
So mayroon ito.
Ita machine, super glue yan.
Ito boss, magkano to?
Kita machine,
1.5.
1.5 lang mga guys. So 1.5 lang yan.
6,500 po tayo dito.
Oh, ita machine yan, sapphire glass yan.
Dapat kita machine 6,500.
Yan. So mayroon naman tayo ritong Seiko Divers din, no?
Next po tayo.
Na automatic rin.
Minute gold.
Ito ganito, 2.5 din to.
1, ayan, 2,000 yan.
2,000 lang to mga guys. So na Seiko Divers siya.
Ayan po, Kenneth Cole po tayo mga kabarber.
2,000. Yan. Ganun din katabi nito.
Ito lang po yan sa mga latag ni ano,
Oh, 1.8 din yan.
Ito 1.8 lang na divers.
Japan movement.
Pwede sa dagat guys.
Hindi sa dagat yan, peligro yan.
Mga 100 meters lang to.
Ah, hindi, 200.
Boss RJ.
200 meter.
Dito, Boss RJ, sa Kenneth
200 meters.
Oh, 200 meters yan.
Cole.
200 meters to mga guys.
1.5 lang ay ito, 1.5. Negotiable pa yan.
200 meters.
Ito po, 1,500 po tayo rito.
1.8.
Negotiable pa po sa
1.8?
Ah, hindi, 2,000 yan.
1,500.
2,000 guys.
Yan po,
Negotiable pa.
7 is yan, 7 is.
negotiable pa po tayo sa 1,500.
Service. Yan. 2,000.
Next po tayo, Michael Kors.
Ito may relo ni ano to?
<laughs>
Rolex to ah.
Oh, Rolex yan.
Rolex na Blue meter. So magkano mga price nito?
1.8 lang yan, bossing, 1.8.
So 1,800 lang to na ano. Gold,
Michael Kors po tayo mga kabarber.
Rolex. Yan. Yan, ito pa malito isa. Ito.
Michael Kors.
Yeah, ano, Timex, 1.5.
1.5 timing.
Eh, hanggang 1.2, 1.2, pwede na, 1.2.
1, 2.
Magkano po tayo sa Michael Kors?
1.8 yan, bossing, Miyota makina lang yan.
Yan. Kita machine. 1,800 po tayo rito sa Michael Kors.
Ito, ito.
1,800.
1.5.
So 1.5 lang to mga isa.
Next po tayo, Blake.
Nandiyan na si Otol. 1.5.
Anan, sinit ko sa kanya, kaya kita, kaya warang ko ano.
Yan.
Pwede na, tapos lang. Oh, yung pasaport.
Ito boss.
Sekwa, na, 435 na original. Yan, 1.5. Original.
1.5.
44 na ito.
Tapos ito
Original ito. Yan, 800 lang yan.
800.
Ano itong gold plated? Guys, ano ba to?
Bulova, Bulova.
Bulova. Magkano Bulova?
No. Yan, Bulova, 1.5 yan, 1.5.
1.5.
Fossil, 1.8.
1,800 po tayo.
Itong ano, pambabae.
Yan, Gucci, 2,000 yan.
So, 2,000.
Ito naman po ay ano tayo po, Kenneth Cole po tayo.
2,000 guys. Ito pang babae, bracelet.
Sa Kenneth Cole, boss RJ.
Gucci ang Gucci.
Magkano? Magkano?
Sa Kenneth Cole.
Yan, ganun din, 2,000.
2,000
Cole, 1.8 yan mga idol.
1,800 po tayo sa Kenneth Cole. Isa pa po ito sa 2,500. Isa po sa 2,500.
Ano unang isur ka?
Next po tayo.
Mga kanap.